Umabot sa higit dalawang libong O F W ang nakinabang sa mahigit labing isang libong serbisyong hatid ng Department of Migrant Workers sa ikalawang yugto ng Bagong Bayani ng Mundo. Ayon yan sa O F W Serbisyo Caravan sa Dubai. Si Cherry Light magbabalita.
Sa dalawang araw na pagdaraos ng caravan itong Nobyembre labing at labing-sais sa Dubai World Trade Center Halls one to three, muling ipinamalas ng Department of Migrant Workers o D M W ang mabilis at organisadong paghahatid serbisyo para sa mga Pilipinong manggagawa sa ibayong dagat. Pinangunahan ng ahensya ang koordinasyon kasama ang labing isang iba pang partner government agencies at limang daan dalawampung volunteers mula sa Filipino Social Club upang masiguro ang maayos na daloy ng tulong para sa mga O F W. Ibinida sa caravan ang mga pinabilis na proseso gaya ng Integrated O F W Travel Pass sa eGov P H app at ang Online Employment Contract Verification System na nagbigay ginhawa sa libo-libong dumalo. Ayon kay D M W Undersecretary Dominic Tutay, ang mataas na bilang ng registrants at positibong feedback mula sa komunidad ay patunay na mas napalapit na ng pamahalaan ang mga serbisyong nararapat sa mga O F W. Tiniyak naman ni Undersecretary Bernard Olalia na patuloy na tutugunan ng ahensya ang mga kasong may kinalaman sa kontraktual na paglabag, hindi pagbayad ng sahod at iba pang uri ng pang-aabuso. Sa ilalim ng D M W Action Fund, libre at sagot ng pamahalaan ang legal na tulong para sa mga nangangailangan. Sinisiguro naman ng pamahalaan sa serbisyong caravan na walang O F W ang napag-iiwanan sa anumang panig ng mundo. Binigyan din ito na ang dulot ng caravan ay servilis, serbisyong mabilis at tapat para sa bawat bagong bayani ng bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.